Hi guys! Panibagong Unboxing na naman ulit.
Unboxing.
Yan. Ano kaya? Yeah. Hirap niya. Ay, balot na balot. Yeah.
Yeah. Yeah. Hey, scissor.
Scissor.
Yeah.
Wait lang. Madali lang to sa akin.
Ayan, gunting dito.
Oh. Ayun.
May silicone.
Wow! Wow! May ganito siya guys, oh. Siguro sa bote to.
Sa ilalim. Uy. Kita yung ano mo. Ito oh, ganito oh.
Oh. Ito yata yung imama sa akin kasi ito eh.
Sa akin.
Where's mine? Ba't ang liit? Sa akin to.
Ito.
Anong kulay ng sayo?
Ito. Accessories. Ito yung accessories mo. Yan.
I have this.
Yan. Tingnan natin.
Oy, sa'yo to.
Ang ganda ng bottle mo, nak. Pakita mo kay tatay.
May Apple Plus na ako.
Ito kung kompleto.
Oh!
Ito yung akin.
Mama, meron siya ganito.
Yung ganun, oh.
Katulad ni tatay. Di ba tatay meron ganito yung sa'yo?
Oh, wow! Ang ganda. O, tatay, oh. Ang ganda. Ah, ayan, oh. Akin na yung isa.
Uy, kailangan tanggalin yung sticker.
Complete. Mamaya na.
Oh, di ba?
Ah, ang ganda, oh. Malaki.
Tanggalin mo na din sa'yo. Apple Plus yung kay mama. Kulay blue sa kanya. Itatoy yata yun ah. Pwede mo lagyan to ng yelo?
Yeah.
Excited!
Ganda. Akin na yan, akin na.
Punutin mo to. Dapat, oh, tapon mo. Ano to? Ah, sa'yo din.
Akin na yan, ito.
Ito sa akin ang ganda. Ay, walang takip.
Akin na yung accessories niya. Accessories. Ayan. Ito.
Ang ganda ng Apple Plus ko.
Akin na yan.
Diba? Hindi yung Apple Plus ko. Naka-Apple Plus na ako. Ah.
Ganda ng bottle niya.
Sa akin ang mango.
Ang laki, oh.
Dark sa akin. Ba't ang liit? Ba't ang liit sa akin? Wait lang. Buksan ko muna itong Apple Plus.
May accessories na rin siya.
Lagay ko to.
Lagay mo yun sa'yo. Ang laki niya, oh.
Sa akin ang liit.
Ano mo dito? Ayan.
Eh, paano ito ilalagay dito sa ano, bag? Kasya ba yan sa bag ko?
Hindi. Lagay natin yung ano niya.
No.
Accessories niya.
Mas maganda to.
Ba't mas malaki sa'yo? Ito.
Laki nga lang ng sa'yo. Ah, dito yata bukas. Saan ba? Ah, ito. Makita eh. Bubuksan na natin ito yung ano.
Hindi ko mailagay.
Buksan natin siya.
Ito na siya.
Ay, ay, ay. Ito muna. Ah, ito yung sa akin, oh.
Ano?
Lagay natin. Ako na!
Ang ganda. Hindi mo kayang ilagay. Ayun. Ayan.
Diba?
Ayan, ganda oh.
Ako plus na ako. Yeah! Ito yung pink sa akin.
Diba?
Eh, kanino to?
Tapos meron pa nito. Yung isa.
Kakabit ko na yung ginger ko.
Tig-isa kami.
Ito yung sa akin.
Tig-isa kami oh.
Ang ganda ng sa akin, oh.
Isang 600 ml at saka 13 ml.